Naka-private na daw etong tinatawag nila na polvoronic video na itong si Marcos Jr. Ito daw ay apat na video. At yung unang nilabas nga, ilang oras pa lang ang nakakaraan, yun daw ay patikim pa lang. Ibig sabihin, marami pa daw nalalabas na video. So yun, unang video pa lang daw ay halata na. Huwag niyo pong lokohin kasi daw ang mga netizens. Kahit po yung mga Maka-Duterte ay mukhang hindi rin, or yung ibang Maka-Duterte ay mukhang hindi rin kumbinsido. Hindi sila naniniwala na ito ay si Marcos Jr. Ito nakikita natin or news sa video. Yun nga, yung tinatawag nila na polvoronic video na inilabas na si Maharlika, ni Roque at yung isa pang attorney na nagngangalang Glenn Chong. So, marami naman po ang nakasave ng copy na yon. Pinagpiyastahan talaga ho ng mga DDS, ano ho? Yan. Yan po ang kaligayahan ng mga diehard. Yung manira ng kababayan natin. Magpakalat ng fake news. Ganun po ang kaligayahan nila. Napakasimple, ano ho? Napakababaw ng <laughs> kaligayahan pala na itong mga diehard. Kawawa naman, ano ho? Kaligayahan nila yung makita na merong bumabagsak. Kaligayahan nila na may makita na merong sinisiraan o nasisiraan. <laughs> Ang tindi nyo! Sa bagay, bakit kasi tayo magtataka kung ang idolo nga na itong mga ito ay napakasimple rin lang ang kaligayahan? Yung madalas ay magmura o national television at manloko ng mga kababayan natin. Kaligayahan po yan ng mga Duterte. Okay, so eto, nagbabanta ngayon siyempre ang mga loyalista. Siguro ay karapatan lang talaga nila na protektahan etong kanilang idolo naman. May mga idolo yung mga yan siyempre. Katulad ng madalas kong sabihin, sila-sila talaga yung magbabanggaan, maglalabasan ng kanya-kanyang baho. Pero etong ginawang ito ng diehard, ugaling diehard na edited, ugaling diehard na fake news madalas ang kanilang panlaban. Hindi yan tatagal, hindi mananalo yung ganitong uri ng baraha. <laughs> Kasi fake news eh. Kasi mga edited. So yun, nagbabanta syempre to the rescue ang mga loyalista at naiintindihan natin yan. Sabi nung isa sa may nakakuha daw ng copy ng video, please pahingi. Marami pong nakakuha ng kopya nito ha. Magsasampa po tayo ng disbarment kay Harry Roque since may hawak na akong video kung saan sinabi niya na ilalabas ni Maharlika at bigyan sila ng signal para mag-download at saka i-send sa mga Viber. So ang gumawa siguro ay mga tauhan na itong si Harry Roque. Naalala ko tuloy yung sinasabi na itong si Harry Roque na meron siyang group of IT experts.
Yan ba ang tawag doon? Na nagha-handle daw ng kanyang social media presence. Yon. Yun pala ang rason noon. Yun pala ang dahilan kaya merong ganon etong si Harry Roque. Si Harry Roque ang ibig sabihin ang gumawa. Di ba? Si Harry Roque at ang kanyang tinatawag na IT group kuno ang gumawa. Ito yung sinasabi dito eh. So, inantay lang nila ang go signal ni Maharlika para mag-download. At yun nga, etong video na to, halatang halata. Sa akin po, nung una kong mapanood ito, ang naalala ko ay yung mga Korean movies. Mukhang ito ay isang North Korean movie <laughs> dahil doon sa suot na polo. Anyway, magtulong-tulong daw ang mga loyalista. Yan po ang gagawin na itong mga taga-suporta naman ni Marcos Jr. Magtutulong-tulong yung mga yan. At yun nga, abuso daw ito eh, na matatawag. Abuso daw ito. Sa ganang akin, you see, mahirap talaga yung ganito na kayo ang nabibiktima ng kagaguhan at fake news ng mga diehard. Ganon din po ang nangyari kay Atty. Leni Robredo noong panahon ng eleksyon. At minsan, iisipin mo na part ng ginawang yon kay Atty. Leni Robredo ay galing din po sa mga loyalista. So ngayon po ay natitikman nyo na kung gaano ka unfair, kung gaano ka demonyo at dumi maglaro yung pinagkatiwalaan nyo ng kuno ay unity team. Yun po ay yung mga diehard. So aabangan natin kung ano ang magiging kalalabasan na itong effort na ito ng mga loyalista para nga kuno ay panagutin kung sino man ang may sala. At ang tinuturo nga unang-una ay si Harry Roque, si Maharlika at yung isa pang attorney. Good luck.